Dear Kuya Allen, ako po si Mia, 26 na taong gulang. Lumaki sa isang pamilyang mataas ang tingin sa tradisyon at reputasyon. Panganay ako sa tatlong magkakapatid at mula pagkabata, itinuro na sa akin na ang tamang desisyon ay palaging ayon sa nais ng pamilya. Akala ko kapag umibig ako, magiging masaya sila para sa akin. Pero nagkamali ako. Nang dumating si Jake sa buhay ko, doon ko naranasan ang pinakamahirap na laban ng puso ko. Ang pumili sa pagitan ng lalaking mahal ko at ng pamilyang nagpalaki sa akin. Nakilala ko si Jake sa trabaho. Isa siyang masipag na empleyado, determinado sa buhay, at may simpleng pangarap. Ang magkaroon ng sariling pamilya at mabigyan nito ng magandang kinabukasan. Walang masama sa kanya. Hindi siya masamang tao. Hindi siya tamad. Hindi siya irresponsable. Pero sa paningin ng pamilya ko, hindi siya sapat. Wala siyang sariling kotse, Mia. Wala siyang sariling bahay. Ang sabat ng kuya ko nang una kong ipakilala si Jake sa kanila. Paano kung pakasalan mo siya? Saan kayo titira? Sa inuupahan niyang apartment? Ang sabi nito. Hindi lang pera ang basihan ng buhay mag-asawa, kuya, ang naisagot ko. Mas mahalaga na nagmamahalan sa pagsasama. Napakaromantiko mong mag-isip, ang wika ni Mama at umiiling. Pero tandaan mo, hindi ka na bata. Ang buhay ay hindi puro pagmamahal. Kailangan mo ng seguridad. Masakit marinig yun. Pero pilit kong pinaglaban si Jake. Mahal ko siya. Hindi ba sapat na yon?
Mula noon, hindi na naging maganda ang pakikitungo ng pamilya ko kay Jake. Tuwing bumibisita siya sa bahay, ramdam ko ang lamig ng tingin nila. Wala silang sinasabi ng harapan, pero sa tahimik nilang kilos at bigat ng mga titig, alam kong ayaw nila sa kanya. Isang gabi, habang pauwi kami ni Jake mula sa isang family gathering, bigla siyang huminto sa paglalakad. "Mia, gusto mo ba talagang ipaglaban ito?" Ang tanong niya at halatang may pangamba sa kanyang tinig. Tumingin ako sa kanya, nag-aalangan. "Anong ibig mong sabihin?" Ang sabi ko. Alam kong hindi nila ako gusto. At sa totoo lang, hindi ko alam kung kaya kong ipagpatuloy ito kung palagi na lang tayong haharap sa panghuhusga nila. Ang sagot niya. Napayuko ako. Totoo, ramdam ko ang bigat ng sitwasyon namin. Pero hindi ba ang tunay na pagmamahal ay lumalaban? Ano man ang pagsubok. "Oo, Jake," ang sagot ko sa kanya. "Ipaglalaban kita." Ngumiti siya kahit halata ang lungkot sa kanyang mga mata. Habang tumatagal, lalo lamang lumalala ang panghihimasok ng pamilya ko. Hindi lang sila nagpapakita ng malamig na pakikitungo kay Jake. Ginagawa nila ang lahat para sirain ang relasyon namin. Isang araw, tinawag ako ni Papa sa kanyang opisina. Nang pumasok ako, nakita kong may kasama siyang isang lalaking pamilyar sa akin. Si Martin, ang anak ng isa sa matalik na kaibigan ni Papa. "Mia, gusto kong makilala mo ng mas mabuti si Martin," ang wika ni Papa. "Magaling siyang abogado, may sariling bahay, may magandang kinabukasan. Hindi tulad ng Jake mo na wala pang nararating." Ang wika ni Papa. Napakunot noo ako. "Ano pong ibig niyong sabihin, Papa?"
Ang sagot ko, anak, gusto ka naming makitang masaya at may maayos na buhay. Hindi sa isang lalaking wala pang napapatunayan. Nanginig ang kamay ko sa galit. Papa, mahal ko si Jake. Ang sabi ko. Mahal? O nadadala ka lang ng emosyon mo? Ang pagmamahal, anak, hindi lang puso ang ginagamit. Kailangan mo rin gamitin ang isip mo. Ang sabi niya. Humarap ako kay Martin. Pilit na ngumiti. Pasensya ka na, Martin. Alam kong mabait kang tao. Pero hindi kita kayang mahalin. Nakita kong bahagyang nagbuntong hininga si Martin. Naiintindihan ko. Ang sagot niya at tumayo na. Pagkaalis niya, napatingin ulit ako kay Papa. Hindi ako bibitaw, Papa. Mahal ko si Jake. At kung hindi niyo yun matatanggap, hindi ko alam kung paano pa ako magiging masaya. Ang mahina akong sinabi. Sa mga sumunod na buwan, naging mas mahirap ang lahat. Hindi na ako tinatawagan ni Mama gaya ng dati. Tuwing umuwi ako sa bahay, palaging may tensyon sa pagitan namin. At isang gabi, dumating ang ultimatum na kinatatakutan ko. Nasa hapagkainan kaming pamilya nang biglang magsalita si Papa. Mia, oras na para pumili ka. Ang madiin niyang sabi. Pamilya o si Jake? Biglang tumigil ang lahat. Napatitig ako sa kanya. Hindi makapaniwala sa narinig ko. Anong ibig mo sabihin pa? Ang bulong ko na nanginginig. Kung siya ang pipiliin mo, bahala ka na sa buhay mo. Ang sagot ni Mama. Huwag mo na kaming asahan. Ang sagot ni Mama. Napalunok ako. Nangangatog ang kamay ko habang pilit kong iniintindi ang sitwasyon.
Ganun ba talaga kahirap tanggapin si Jake? Mahal ko ang pamilya ko pero mahal ko rin si Jake. Kinabukasan ay nakipagkita ako kay Jake. Halata sa mukha niya ang pag-aalala. Mia, anong nangyari? Ang tanong niya. Huminga ako ng malalim. Pilit na pinapalakas ang sarili. Jake, patawad. Habang tumutulo ang luha ko, natigilan siya. Mia, anong ibig mong sabihin? Napatingin ako sa kanya. Kinakalma ang sarili ko. Hindi kita kayang ipaglaban kung ang kapalit ay ang pamilya ko. Tahimik siyang tumingin sa akin. Kita ko ang sakit sa kanyang mga mata. Pero kita ko rin ang pangunawa. Alam kong mahirap. Pero kung yan ang desisyon mo, tatanggapin ko. Ang mahina niyang sabi. Pinilit kong ngumiti pero ang totoo, ang sakit-sakit. Mahal ko siya. Pero hindi ko kayang mawala ang pamilya ko. Minsan, ang buhay ay puno ng mahihirap na desisyon. Sa pagitan ng puso at pamilya, minsan kailangan piliin kung ano ang mas tama. Kahit na ito ay mas masakit. Hanggang ngayon, naiisip ko pa rin si Jake. Ano na kaya ang nangyari sa kanya? Masaya na kaya siya? Ako, masaya na rin naman ako siguro. Pero minsan, sa tahimik na sandali, hindi ko maiwasang isipin, paano kung mas pinili ko siya? Kung ikaw ang nasa sitwasyon ko, sino ang pipiliin mo?